Tsaka, luhod. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod, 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 lumuhod.
Ah, magandang araw po, Chairman.
Magandang araw din. Ano bang papang ano nyo sa akin?
Bali, dun po kasi sa court, may ano po, may pumasok po, hindi ko alam kung sino, eh, nagnakaw po ng mga gamit doon.
Ano?
Nagbabasketball lang kami doon, Chairman eh. Di namin inaasahan na mangyayari sa amin yun.
Ano bang mga gamit na kinuha sa inyo?
Ano po, number one yung ano, yung bola kasi maglalaro sana kami. Nagulat kami, wala nang bola, tas yung ibang Oo, tapos yung ano, yung mga gamit namin sa pang-training sa mga bata,
Tatlong bola, kinuha lahat eh.
Mm.
wala.
Dapat kasi
Ayun kasi, Chairman, ayon dyan sa video na nakikita mo, umalis kasi kaming mga matatanda dyan.
mm. Oo.
Bale, iniwan namin yung mga bata. Ayan, forward natin yan, Chairman.
Mm.
Ayun o, wala nang tao, umalis na rin yung mga bata. Tapos,
Eh, sino tong lalaking tong nakatayo dito sa labas ng court? Sino yan? Ha?
Yan yung magnanakaw, boss.
Ayan?
Opo.
Hindi nga namin kilala yan eh, pero
Parang hindi pamilyar hindi dito sa barangay natin.
Pasilip-silip pa nga siya, oh.
kaya nga, Chairman eh, tinatawag yatang...
Tirador daw yan eh, tinatawag.
Naka-helmet eh. Ibig sabihin, dayo to.
Oo.
oo, malamang Chairman Dayo yun.
Mm.
Ayun o, naka-helmet pa siya, yung pambike.
Sige.
Ginilip pa yung dalawang bola.
Bukod sa bola, ano pa yung mga kinuha?
Balak pa sana tangkayin yung speaker dyan, Chairman eh.
Yun, matindi. Chairman, JBL yan. Tsaka magkano yan, oh.
Ayun o, tinutulak na, Chairman oh.
Talagang mga tao na to, mga perwisyo talaga to. Dapat ma-actionan kaagad to.
Lahat maglagay kayo ng CCTV dito, Chairman, sa labas.
Eh, CCTV naman, huwag ka namang excited. Eh, alam mong trabaho namin to eh. Ano ka ba?
Di kasi, pangalawang beses na yan eh.
Parang pinapanindigan mo na hindi kami nagtatrabaho dito bilang isang kapitan ng barangay ah.
Hindi naman po sa ganun.
Yan na po.
Para sa for security lang.
Ay, ayusin niyo yung, kaya nga, ayusin niyo yung reklamo niyo.
For safety lang.
Kasi parang pinapalabas niyo sa akin na hindi ako nagtatrabaho ng maayos eh. Kaya nga kayo lumapit dito para ma-actionan kagad natin to.
Kaya nga, Chairman, ayun o, nagmamadali pa siya bumalik dyan, Chairman.
Mm.
Bumalik pa yan eh.
Ayun o, nakita ni Atan. Ayan o, yung kaibigan namin si Atan.
Mm. Ah, ito.
Buti dumating.
O, tignan mo, tignan mo, Chairman, tignan mo, Chairman.
Sige. Tsaka, luhod. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod ka. Lumuhod, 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 lumuhod. Hoy! Dito, pasok kayo dito, pasok! Pasok! Ito, luhod, luhod, luhod! Ano? Ano? Ha? Ha? Pasok, pasok! Sige. Lumuluhod, ha? Lumuhod ka. Luhod, luhod, luhod! Luhod, sir. Ito. Masyado ano? Oo, walang gamit yung mga bata ko. Ako.
Kaubos yung bola rito ah.
Ano, ano? Ano, ah?
Asan yung bola? Yung bola, ang dahil bata nga walang gamit eh.
Alam mo, ah. Ito, masyado kang ano, ah. Bata, masyado kang ano, ah. Bata, ganda yung bola. Ano, ah? Ano kayo, ah? Ano, luhod, luhod. Luhod! Ano mo, ano? Wala? Wala? Wala?
Wala. Hindi ko alam yung CCTV rito, yun oh.
Ano? Alam mo, ha?
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang bibig ko sa tuwing nakikita ka na magkatabi tayo.